Ano sira, sir?
Flat, sir, flat.
Ha?
Flat.
Anong flat? Ha? Likuran? Likod? Ah, may pambulkanize ako rito, sir. Lagay mo rito sa liwanag.
Ito ano, sir? Napako eh, laki ng pako eh.
Pako?
Laking pako eh.
Eh, sige, kaya kong gawa ng paraan, sir. Eh, saan ka pa ba uuwi?
Diyan lang, sa may ano lang, sa munisipyo.
Munisipyo Angono?
Oo, ano.
Ilagay mo rito sa tabi para, ano, hindi tayo masagi.
Sarado kasi yung dalawang vulcanizing dyan.
Ha?
Sarado yung dalawang vulcanizing.
Ah, nasaraduhan ka ng vulcanizing?
Oo.
Ito, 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 may gamit ako dito.
Hindi, kumpleto ba?
Oo. Ano, wala na yung pito?
Hindi, andyan, pinabaon ko lang. Kasi, oo, tinulak ko lang kasi baka mapunit eh.
Ah, tinulak mo lang.
Ganyan kalaking pako, oh.
Ah, nakatusok sa gulong mo?
Oo, katusok.
Eh, ito, gagawa natin paraan. Hanapin natin yung butas.
Ayan.
Ayun.
Dalawa pa.
Ayun pala yung butas eh, ang laki.
Laki nga eh.
Eto oh.
Ayan, saka yung sa kabila. Ayan, ayan.
Tumagos pala yung pako.
Oh, laking pako eh.
Oo. Ay, gagawa natin ng paraan. Sir, patakip ako.
Ha?
Patakip. Ah, tingnan natin. Ayan, okay na sir.
Ayos pala. <laughs>
Ah, tingnan natin sir, baka may naiwang ano, nakatusok.
Laking pako na ko. <laughs> Buti baga flat, tinignan ko kaagad.
Ah, nakuha mo na yung pako.
Oo.
Hinugot mo na.
Oo, ginugot ko na. Ito po ito gamit ano.
Hirap, malayo-layo pa naman ang vulcanizing.
Ah, sir, okay na yan.
Ayan.
Makakauwi ka na niyan.
<laughs> Thank you.
Okay. Ay, hayaan mo na yan, sir.
Hindi, kaya thank you pang ano mo, pang dagdag mo sa ano.
Hindi. Ay, hindi ako naniningil, sir eh.
<laughs> Ha?
Hayaan mo na yun.
Ha?
Hayaan mo na yun, sir. Eh, ang mahalaga, makauwi ka na, sir. Umuulan kasi, oh.
Ha? Hindi, pang dagdag mo pang bili ng ano ba? Gamit mo ng ano, gumamit mo ng ano.
Ay, <laughs> hindi, okay lang yun, sir.
Ha?
Ah, wag mo na alalahanin yun. Ang mahalaga, makauwi ka na.
Sige, thank, thank you.
Ah, wala nga naman, sir. Wala nga naman.
Sige, thank you, thank you.
Eh, sige.
Kasi dadaanan mo ako.
Oh, <laughs> umuulan kasi, nakita kita, nag, naglalakad ka eh. Tulak-tulak mo yung motor eh.
<laughs> Kala ko yung gamit mo.
Hindi, ako na magliligpit, sir. Ang mahalaga, makauwi ka na eh. Um, malakas ang ulan eh.
Okay, thank you, thank you.
Ah, sige.
Sige, thank you, thank you.
Okay, okay.
Sige, thank you, thank you, thank you.
Eh, wala nga naman, sir. Wala nga naman.
Sige, thank you.
Wala nga naman po. Ingat sa biyahe.
Sige, thank you. Thank you, pare.
Sige, sige. Ingat po, ingat.